Tara at pag-usapan natin ang mga nakaraang nangyari kay Kimmy na ilan lang ang nakakaalam na nagpumilit palang pumasok si Xian Lim sa ospital para kumustahin si Kimmy. Kaya naman nainis ang papa ni Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang pangyayaring ito ay tinago ng pamilya niya para hindi na mag-alala ang fans. Ngunit nang nalaman din dahil ilang kaibigan niya ay hindi na ipigilang i-post at ipagdasal siya. Kaya naman nalaman ng mga fans niya. Ang papa ni Kim ay hindi natuwa sa pagpipilit ng ex ni Kim na si Xian. Kaya naman masama ang tingin din at hindi maiwan ng papa ni Kim habang andun pa si Xian Lim. Umalis nga si Paulo na galit nang makita si Xian Lim kasi alam na wala na nga sila. Kaya naman ang fans ay hindi rin natuwa dito sa ginawa ni Xian Lim. Pero ngayon ay okay na ang lahat at magaling na si Kimmy. Sabi naman ng fans na si Bo Bolipay, totoo ba ito? Bumisita si Xian para kumustahin si Kim talaga? Kim, take care yourself. Magpahinga ka rin paminsan-minsan. Sabi naman ni Vivian, Kim, lagi kitang inaalala. Huwag kang magkakasakit. Love yourself. Thanks, Pau, inalagaan mo si Kim. Thanks, pray for your speedy recovery. Take time to rest. Health is wealth, Kim. Love you more. Sabi naman ni Adelaida, health is wealth. Love yourself, Kimmy. Isa lang ang buhay natin. So take a good of yourself. Sana add some muscle. Sa din lang at sa what with the Secretary Kim at uh, my love will you make this career is too skinny na. Ganda naman yon. If may laman ka, mas gusto kong yakapin yung may laman. Takot ako sa too skinny. Baka masaktan buto na eh. Concern lang. Sabi naman Norman, Kim, advice ko sana na medyo pagpataba ka kasi pangit yung sobrang payat. Pahinga ka naman, alam mo kung tataba ka, mas gaganda ka, Kimmy. Love you both. Kaya naman, alagaan mo ang sarili mo, Kimmy, pahinga ka palagi. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.